So what's up mga kawakodok? So ngayon magre-review tayo or magbibigay ako ng sarili kong opinion sa different headlight LED bulbs. Parang apat o limang brand to na opinion ko lang na nakakabit sa mga units natin. So hindi naman tayo expert, pero talagang mahilig lang tayo sa ilaw and mahilig lang talaga ako mag-experiment kung ano yung best na para sa sasakyan natin or sa gamit, like langis, gulong, lahat. Sa iba't ibang sasakyan, iba't ibang ginagamit natin hanggang makuha natin yung same brand na lang, which is sa LED, hindi siya nangyari kasi may mga brands na nadismaya ako. Tapos, syempre, hindi mo ikakabit dun sa isang sasakyan nyo. So, dito sa video na to, may dalawang brands na nag-stand out. Actually, tatlong brands na nag-stand out na talagang i-recommend ko. Ngayon pa lang, sasabihin ko na, i-check nyo na lang sa mga videos na yon kung nasan sila doon. Although yung isang brand, hindi ko na na-review yung headlight kasi nga unang-una yung dalawang sasakyan nasa province. So, pag tinry nyo or pag binili nyo, hindi kayo magsisisi, lalo na sa presyo. So dito sa video na to, sulit ba talaga na parang ang pinaka main purpose ko ba't ko to ginawa is sulit ba talaga na bumili ng 6,000 or 5,000 and above pesos na LED light or hindi? Ngayon pa lang din, sabihin ko na hindi. Panoorin nyo na lang sa video na to yung comparison. Sa 3,500 to 4,000 pesos, meron ka ng very good quality na LED headlight bulb na halos at par doon sa mga mahal na brand. So sa review din na to, wala dito yung pinaka mainstream na LED light. Sasabihin ko na kung bakit, may proof din ako kung bakit hindi ko siya binili, hindi ko siya pinakabit sa sarili kong auto. Unang-una, masyadong pricey. Pangalawa, yun yung pinagbasehan ko nun kung magle-LED light ako or magi-stick ako sa HID, which is nadismaya ako dahil sa output ng brand na yun. Way back, siguro 2 to 3 years ago yun. So hindi ako nag-LED, nag-HID pa din ako. Pero since nga yung mga HID na dumadating ngayon, hindi na maganda yung quality, maya't maya may napupundi. At the same time, nasisira yung pagka multi-reflector yung headlamp nyo, nasisira, parang nasusunog yung reflector. That's the time na nag-switch ako sa LED. Pero 2011, nasa dulo to ng video, 2011 nagpa-retrofit ako. Yun yung masasabi kong sulit. So, nandun sa dulo ng video, or sana tapusin nyo tong video na to, kung ano yung pinaka marirecommend ko na LED headlight. So, ito na mga kawakodoks. Nga pala, hindi ako Parang yung hindi ko na pinagsama-sama dito or hindi ko na sinama yung mga technical specs ng mga ilaw like yung lumens and everything. Enthusiast lang talaga tayo or taong mahilig sa ilaw. Katulad nito. So ito, lagi tayong may dalang ilaw. Siyempre pati interior natin dapat naka-LED. Sobrang hilig natin sa ilaw, share ko lang mga guys. Ayan. So pati flash, pati ballpen natin may ilaw. Ayan. So ayan. Todo natin sa pinakamalakas. 3. So ayan guys, ganyan siya kaliwanag. So wag na natin patagalin pa mga kawakodocs. 2015 Trailblazer, projector type fog lamp, projector headlight, LTZ model variant. So yan, low beam. Nakakabit dito is Jimmy LED light. Isa to sa pinaka nire-recommend natin. Jimmy LED light, Basteled, Night Owl. Kung saan kayo malapit, kung saan may seller, dun kayo bumili. Hindi kayo magsisisi. So patayin natin ulit. Fog light, Night Owl, low beam, Jimmy LED light. Yung high ko or yung bright ko is halogen lang na Osram all weather. So medium dark na tint. So kaya medyo may kadiliman. Headlight leveling settings nasa number 1 lang. Pag binaba natin yan, mas lapat na lapat. So ayan, baba tayo mga kawakodocs para mas makita nyo nang walang tint kung gaano kaliwanag. So ayan, fog light, again Night Owl, Jimmy LED light, low beam. So pasok tayo ulit. Ayan yung difference niya sa loob na pag nakatint. So mabilisang ikot lang mga kawakodocs para makita nyo in action yung ilaw. So ayan, ito lang tayo. Ito medyo madilim pero hindi siya pitch black kasi may mga lamppost pa rin. Kita nyo naman may lamppost. So ayan mga kawakodocs, oh. Patayin natin, low beam. Again, bukas natin, low beam. Diba? Maliwanag. Magkano lang to? Less than 4,000 to mga kawakodocs. Pero sulit na sulit. Ayan oh. Patay. Low beam ulit. Diba? So yun lang mga kawakodocs. So sana panoorin nyo tong video na to para sa mga susunod na brand na nandito na nakakabit sa ibang unit. So ciao mga kawakodocs. What's up ulit mga kawakodocs. So again, hindi tayo expert pagdating sa mga ilaw na ganyan or kung yung mga sobrang sa lumens, Kelvin, knowledgeable naman tayo sa Kelvin, pero yung mga lumens hindi ko na para sukatin yan. So sa mata lang, so pagiging mahilig natin sa ilaw, mako-compare naman natin yan kung ano ba talaga yung maliwanag sa hindi, kung sapat ba yung 1,800 na price versus sa mga tig 3,500, 4,000 and above. So ito, itong nakakabit dito sa 2000 Nissan Sentra na to is from Ledlight PH.
Actually, ito, tong bulb mismo na to, nanggaling to sa 2002 na Starex SVX. Medyo hindi kasi ako satisfied pagdating sa focus kasi talagang nasisilaw lahat ng kasalubong ko. Isipin nyo kahit bus nasisilaw. So nag-upgrade ako. Unfortunately, yung SVX na yun nabenta na. Ang kinabit ko pala doon is from Baste LED Lights. So okay siya. Yung Baste LED Lights na yun, nakakabit pa yun sa Tucson namin na isa. So masasama ko pa rin siya sa comparisons natin. So ito, ayan, bubukas natin. Maliwanag siya, oo, pero yung focus niya talaga, walang cut off, parang floodlight ang buga. So talagang medyo nakakasilaw. So ito, bukas natin. Ba, maliwanag talaga guys, sobra. Masaya siya, masarap siya pagka ikaw lang yung nasa expressway or nasa countryside na daan na salubungan nang walang kasalubong. Kasi kawawa talaga. Sobrang kawawa yung makakasalubong. So ito palang tint natin guys is medium na Solace Plus ceramic tint. So ayun mga kawakodocs, bukas na natin ulit. Yan. Ikot tayo. Maliwanag naman siya, sulit. Yun nga lang kung madalas city driving lang kayo at wala kayo masyadong nakakasalubong, okay siya. Ayan oh, makikita nyo oh, wala siyang cut off, tapos parang floodlight sa flashlight ang buga niya. Medyo ano, kalat. Pero maliwanag talaga. Ayan. Maliwanag talaga mga kawakodocs. So ayun, second brand na tayo ng mga LED lights. Check ko kung ano pa yung masusunod natin or kung ano yung mahihiram ko pang sasakyan sa family ko. Ayun mga kawakodocs, ciao! So what's up ulit mga kawakodocs? Dito naman tayo sa Grand Starex. So nakuha kasi namin tong Grand Starex na to all stock, naka-halogen pa. So mag-Holy Week nun eh, naghanap ako ng magkakabit or mag-home service. So kudos sa Tier 1, silang nag-acknowledge sa atin para makabitan tayo at mag-home service sa atin. So yun nga, pagka nag-upgrade ka kasi talaga ng ilaw, way back before wala pang mga LED lights, HIDs pa ang uso, maliwanag talaga. So ang hirap ng bumiyahe ng nakastock lang eh. Parang may kulang, parang andilim. Lalo na pag provincial roads, diba? Tas this oras ng gabi, wala masyadong sasakyan, wala pang mga light post. So iba-iba talaga pag nag-upgrade ka ng light system ng sasakyan. Dito, fog lights natin is 3K na all weather. Low beam natin is I think 5,000 or 6,000 ang color temperature nito. So isa to sa pinakamahal na nakabit sa mga units natin. So Sulit naman, masulit, maliwanag siya. Pero yun nga, sinasabi ko, pagka sa quality price range na 4,000 and 1,800, mako-compare mo talaga eh. Nung time na kinabit ko to, 6,500 yung low, 4,500 yung fog lights. So sabi ko nga, Night Owl fog lights is 1,800. Tapos yung 3 brands na favorite ko na nire-recommend ko sa mga tropa, sa mga nagtatanong is tig 4,000 lang. So sa 6,000, may fog lights ka na, may low beam ka pa. Ang high beam nito is Night Owl din na 3,000 Kelvin na all weather. So start natin, fog lights. Yan. Low beam. Yan. Fog lights, low beam. Ang high beam natin na Night Owl ay, yan. Kawawa talaga ang kasalubong, guys. So labas tayo para makita natin yung liwanag sa labas. Wait lang mga kawakodoks. So ayan, nasa labas tayo mga kawakodoks. Fog lights. Ayan. Low beam. High beam. So eto siya pagka nakasalubong nyo. Ayan. So ayan mga kawakodoks, sa loob na tayo ulit. Ikot natin. So dito makikita nyo, pag quality talaga yung LED lights natin. Actually sa 3,500 to 4,000 range magagandang quality na eh. May cut off talaga. Sa 1,800, 2,000 pababa medyo sabog pa eh. So ayan o, makikita nyo ang ganda ng cut off. 'Di ba? So yan yung hindi nakakasilaw. Yan, ganyan siya kaliwanag. Yan. High beam, low beam, patay, fog light, low beam. Liwanag, 'di ba? Sulit na sulit compared sa stock. So ayan mga kawakodoks. Check ko kung marireview ko yung Night Owl. Medyo malayo kasi yung parking nun. So susunod natin dito is Basteled, tsaka yung isang pangmalakasang LED light upgrade natin na sinasabi kong sobrang worth it talaga. Baka pati langgam makita natin pag tumatawid mga kawakodoks. So ayun mga kawakodoks, sa susunod ulit na video. Ciao! So ito mga kawakodoks, fog light, Night Owl, tapos ang low beam niya is yung Basteled. So fog light, 3,000 Kelvin, low beam, Basteled, high beam, low beam. So H4 yung sa headlight, H27 yung sa fog light. Sa Tucson nakakabit na Gen 2. So ayan mga kawakodoks, para makita nyo. Ayan, ganda ng cut off oh. So hindi siya nakakasilaw. Ayan. Diba?
So again, patay low beam, fog light lang, bukas low beam. Dito pa bright tayo. Tapos papakita natin sa labas. Naka medium black tint po pala tayo. So ayan o. Ano ba? Bright, low beam. So labas tayo saglit. So ayan. Fog light, low beam, bright. So yun mga kawakodoks. Again, sa headlight ay Basteled. Fog light is yung basic LED light na fan type ng Night Owl. So ayan mga kawakodoks. Ciao. So ito mga kawakodoks, sa Altis naman 06. So fog light H3 is Osram na all weather na rainbow. Tapos Jimmy LED lights din to. Ito yung isa sa pinaka nire-recommend ko kasi para sa presyo talaga sulit. So low beam, 'di ba? Yung high beam nito, since separate yung low tsaka yung high, Osram din na all weather. So ayan. So ayan. Low beam na LED light. Okay din naman yung cut off niya. Hindi rin siya ganong nakakasilaw. Hindi kalat yung buga. So ayan o. So kita nyo naman sa headlight level lang siya ng sasakyan. So ito mga kawakodoks. Off. On. So pabatang tayo ulit para makita nyo yung output sa labas. So ang tint pala nito is Magic Medium. So ayan o. Fog light. Low beam. So bright. So dito. So ayan mga kawakodoks. Fog light, low beam, bright, off, low beam. So dito sa loob, ayan. So yun lang mga kawakodoks. So sana nakatulong tong video na to sa pag-decide nyo kung sulit ba talaga bumili kayo ng mahal na LED headlights or yung mura pero andun yung quality or halos same lang sa quality. So yun lang mga kawakodoks. Ciao! So what's up ulit mga kawakodoks? So regarding sa LED lights nga, usapang LED lights, andito tayo sa pinakasulit, pinakamaliwanag. So ito yung LED light na masasabi natin na gagawin talagang umaga ang gabi. So LED to, pero hindi siya plug and play guys. Yun ang catch dito mga kawakodoks. Ito yung tinatawag natin na retrofit.
So itong ilaw na to, itong upgrade na to, 2011 pa lang nagpakabit na ako sa hidretrofit.net kay Sir Gary. So HID pa nun, hanggang ngayon guys, working pa rin. So ngayon, nag-upgrade ulit tayo para sa sister-in-law ko. Ito yung nirecommend ko sa kanila since madalas sila bumabiyahe sa gabi. And at the same time, hindi talaga, honestly mga kawakodoks, hindi talaga kaya ng any plug and play LED ang ganitong klaseng output. So ito, without further ado, bukas na natin. Fog light. So ito, low ng retrofit na LED. LED Pro ang tawag nila dito, parang RS Pro. So kita nyo mga kawakodoks, let there be light. So parang wala na, bali wala na yung fog light. Low pa lang yan mga kawakodoks. Ito yung bright. So ayan, kawawa kahit partas. Tsaka hindi siya nakakasilaw kasi talagang ina-align nila ng level. Makikita nyo naman yung, ayun oh, yung crosswind, nasa plate number level lang. So kahit kotse, kahit lowered, hindi masisilaw dito. Kaya talagang sobrang sulit. At the same time, kita nyo mga kawakodoks yung layo. So kahit tumatakbo ka ng 60, 70, 80 kilometers per hour sa salubungan na highway, safe na safe kung may aso, may tao, may tambay sa shoulder, may sasakyang walang ilaw na hindi nakara-hazard, walang reflector, very safe. So ito talaga yung LED upgrade na masasabi kong worth it. Hindi nga lang lahat syempre makaka-afford kasi medyo may kamahalan, pero sinasabi ko nga mga kawakodok, safety, unang-una yung visibility nyo sa daan, kahit foggy, maulan, tatagos talaga to mga kawakodoks. Ayan oh, bright. So kung wala kang kasalubong, kitang-kita mo talaga yung road. Labas tayo mga kawakodoks para makita nyo yung buga sa labas. Wait lang mga kawakodoks, post natin. So again mga kawakodoks, fog light, low beam, kitang-kita nyo naman ang liwanag. Bright. So ito, sumasabay pa pala yung bright nito mga kawakodoks talaga, plus yung bright nung nasa retrofit. So ayan siya. Wala talagang glare yan mga kawakodoks. So ayan mga kawakodoks, balik tayo sa loob. Ikot natin mga kawakodoks. Cut lang natin ulit ito mga kawakodoks. So again mga kawakodoks, ito. Ikot lang natin para makita nyo siya. Actual, ayun no.
Kitang-kita nyo naman mga kawakodoks, oh. Hindi nyo panghihinayangan tong upgrade na to, lalo na kung madalas kayo bumiyahe at mahilig din kayo mag-upgrade ng ilaw ng sasakyan. Ayan oh. Patayin natin. Bukas, bright. Tsaka makikita nyo yung ano, yung wide coverage ng beam ng ilaw mga kawakodoks. Grabe. Kahit sa SCTEX baka kahit 3 lanes kaya niyang i-cover. Ayan oh. Bright, low, fog light, low beam. Partida well lit tong lugar na to mga kawakodoks. Pero kitang-kita nyo talaga yung lakas ng output to. Ayan oh. Siguro yung range niya nasa 50? Sa 50 meters din, parang ganun. Ayan oh. Ayan mga kawakodoks, kita nyo yung kotse oh. Ayan yung black na yon. Ayan oh. Tignan nyo kung asan yung level ng beam. Hindi talaga masisilaw yung kasalubong nyo mga kawakodoks. Mga kawakodoks oh. So ito yung pinaka masasabi kong pinakamaliwanag, pinakasulit na LED upgrade. Hindi nga lang siya plug and play, pero guys, sabi ko sa inyo, kung mahilig kayo sa ilaw, talagang madalas kayong bumiyahe ng gabi, especially sa mga provincial road, wala na kayong hahanapin at dito mga kawakodoks. So yun lang mga kawakodoks. Ciao! See you again sa next content vlog natin. Add ko lang mga kawakodoks. So, tignan nyo. Almost 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 cars halos sa unahan ang coverage or ang inaabot ng beam distance niya. Oh, so almost 10 cars itong mga nakapila na to. Binilang ko yung mga bakante hanggang doon sa nakacover na CRV na yon. Tignan nyo, pag pinatay ko yung light, binukas ko, umaabot sa reflector ng black car na yon na nakacover. Diba? Ganun kalayo ang distance ng beam nito mga kawakodoks. So kahit medyo mabilis ka, safe na safe ka talaga sa salubungan, hindi ka mabubulaga. So yun lang mga kawakodoks. Ciao!